Kailangan pa ba natin paniwalaan ang mga ganitong klaseng istorya na nanggagaling sa Vice Presidente?
Matapos akusahan noon ni Usec Claire Castro si V P Sara ng fake news, sa wakas lumabas na ang opisyal na ulat ng Los Angeles County Coroner, cocaine overdose nga ang ikinamatay ni Paolo Tantoco na isa sa mga entourage ni Liza Marcos.
Sa kanya pala nanggaling ang fake news. Siya pala ang source ng fake news na ito na pinapakalat laban sa unang ginang, sa first, kay First Lady.
Ikaw pala yung source ng fake news.
Unang-una po, kailangan pa ba natin paniwalaan ang mga ganitong klaseng istorya na nanggagaling sa Vice Presidente?
Nung nagkaroon ng malaking krimen uh, sa Estados Unidos na merong namatay dahil sa drug overdose, at kung makikita ninyo doon sa police report ay nandoon ang pangalan ni First Lady uh, Liza Marcos na isa sa mga tao doon sa loob ng kwarto kung nasaan yung uh, tao ay nag-overdose uh, sa suspected drug overdose sa hotel room, at uh, ang daming nakikitang white powder substance na sinabi doon sa police report ay suspected cocaine din, ay bigla nilang kinidnap, kinuha si Pangulong Duterte.
Kailangan pa ba natin paniwalaan ang, ang mga ganitong klaseng istorya na nanggagaling sa Vice Presidente?
Ah. 'Di ba, na back to you si Claire. Grabe, bilis-bilis, back to you, Claire.
Every time the pressure rises inside Malacanang, something strange happens. Instead of answers, we get distractions. Instead of justice, we get ghost stories. When real scandals threaten the Marcos administration, from billions in overpriced imports to suspicious cocaine shipments, suddenly the spotlight swings to Duterte, to ghosts of a past administration, to anything that isn't them.
Correct.
It's the oldest trick in politics. Look here, not there. But this isn't just a cheap trick. It's a dangerous game. What we're seeing isn't justice. It's a D O J turned into a P R machine, manufacturing blame when evidence is missing or when the noose tightens around the first family. Have you noticed the timing? These new discoveries always drop just when
Grabe 'no? Cocaine pala talaga yung kinamatay at totoo talaga yung lahat ng mga, alam mo yung expose, lahat ng mga documents na pinakita ni, ah, sino yun si <clears throat> si Dean Chase, 'di ba? Pinost din natin yun dati. Grabe, totoo pala talaga at naku, guys, ito na naman yung mga pasabog nila ngayon dahil sumabog nga itong, ah, balita 'no, na totoo talagang cocaine yung mga nasa yung mga powdery white substance na sa nasa hotel room. Eh, naku guys, sumabog yung dual citizenship ni imagine, Gibo Teodoro. Kasi 'di ba si Gibo He is a Duter Duterte supporter dati, tapos ngayon, 'di ba? So, at least okey lang nailaglag nila si Gibo. <chuckles> Kawawang Gibo, siya tuloy yung naging ano 'no, panakip-butas, yun ba yun? Grabe talaga 'tong ex 'tong video na 'to ng post 'to ng Tinig ng Bayan, eh, oo.
Rice prices skyrocket. The peso dips under crushing debt, or questions rise about family wealth. Coincidence? Or is it all by design? While the headlines scream,
Isa pang malaking balita na harap sa
Din sa reklamo ang asawa ni Vice President Sara makapasok sa bansa ang
Hmm, 'di ba?
breaking new Duterte scandal. Real crimes go unanswered. Real victims are forgotten. And justice? Buried. Filipinos deserve better. Better than planted stories. Better than buried truths. This isn't just politics.
Correct.
It's a systemic betrayal
<chuckles> Remulla Doctrine, Justice no not drama, Marcos diversion tactics, oo. Kasi dina-divert daw nila, 'di ba? Parang totoo talaga kasi parang everytime na may nangyayaring, alam mo yung mga pasabog sa pamilya nila, meron naman silang, ah, alam mo yung counter <chuckles> na pasabog din para sa mga Duterte. Bakit ba Duterte ba yung kalaban niyo ba yung mga Duterte, eh, dapat is transparency, hindi yung aatik at aatakihin mo yung ibang tao 'no? Dapat yun dapat yung dapat na ginagawa.
of justice, of truth, of us. So next time the headlines shift the blame, ask harder, demand proof, and never stop looking. Because every time they try to bury today's crimes under yesterday's ghosts, we'll be watching.
So yun na nga, yun daw diversion tactics daw ng administrasyon. Anong masasabi niyo guys? Don't forget to like and subscribe to my channel kung napanood niyo 'to. Have a great day everyone. God bless. Bye!